Ako na lang, tatlong lugaw. Opo, yung may egg. Tapos may pandingongo kayo? Wala kayong pandingongo?
Pandesal lang.
Pandesal lang.
Ginagago mo na naman ako.
Huwag ginagago. Ah, malay ko ba mayroon silang ganun?
Ikaw ba maglilibre ka ba o gagaguhin mo lang ako?
Oo, lilibre na kita. Tatlo yan ha. Ano yung sa'yo?
Wala pa, ito mo, ayun na.
Wala. Gusto mo pandingongo?
Oo nga eh.
Sige na.
Ganitong nagugutom ako, ikaw ang kakainin ko ah.
Wala na akong utang sa'yo ha. Nilibre na kita.
Ano wala? Ang dami mong utang ah.
Tatlong ano, tatlong lugaw tsaka tatlong egg. Ano ba gusto mo, egg?
Itlog.
Itlog.
Itlog ba nino?
Nino?
Ano sa lang itlog ng manok? Ano ba naman itlog mo?
Akala ko kung anong... Masarap sana kung may pandingongo. Pandesal, no? Magkano tong pandesal, kuya?
Siyete.
Tsaka ano niyan, dalawa.
Bakit dalawa lang? May wala kaya sa balak binyan ako ah. Ano ka ba?
Bakit?
Ano ka ba maglilibre ka?
Binigyan na kita ng lugaw, galit ka pa?
Ang sarap-sarap ng pandesal dito eh.
Tol, usapan kasi lugaw lang, hindi naman kasama yung tinapay, di ba?
Hindi nga sa'yo pwede yan. Dapat sa'yo pandingongo. Oo.
Ang naman, oo. Anong lugaw lang? Ano napasok naman ako na pagka sinahon ko lang yung lugaw sa kupal.
Uy, nananakit.
Ano, nakita, gumaganti.
Uy, di, nananakit na.
Paano sabi lugaw? Lugaw lang.
Eh, bakit ano ba kasi
Ah, ano?
Awang!
binili mo?
May ano daw kayong ungaw?
Lugaw, may lalagyan,
Wala, lugaw lang.
Hoy, wala daw silang ungaw, lugaw lang.
kupal.
Oh.
Lugaw, may lalagyan.
Oh. Yung lalagyan ng ungaw, meron po ba kayo ng kuya?
Wala, ungaw.
<laughs> Ungaw. Ungaw, meron ba kayo nun?
Wala, lugaw lang.
Oh, lugaw nga lang kasi.
Lugaw lang kasi.
Kunin mo na yung lugaw doon.
Mas marunong pa kasi sa tindera eh.
Sama na naman ang tingin mo, saktan kita eh.
Alam mo, kala ko dati pangit ka lang, tanga ka rin pala.
Ulo, ayos ka. May itlog na po yan, kuya. Ayun. Binabasag pa itlog. Ba't kinuha mo na kasi kagad?
Asan ba?
Basag daw yung itlog.
Ang OA mo, hayop ka. Sige na. Kunin mo na.
Ah, titimplahin ko na iyo.
Templahin ko mukha mo.
Sasama na ugali pag titimpla ko na nga siya ng lugaw.
Oo. Pasalamat ka, mabait si kuya, oh. Mamaya, basagin sa mukha mo yan eh.
Ano, ang sama-sama lang timpla ko, ginising-gising niyo ako, tapos eh,
Kaya pa, ano nga po ako na.
Kailan ba bumuti yung timpla mo? Ha? Lagi naman masama timpla mong hayop ka eh.
kala ko naman.
Matigas ba yung ulo nito?
Wow, sige.
Ha?
Oo.
Ayun nga. Ay, matigas nga.
Durog ah. Tara, tara, kain na tayo dito. Suka sa lugaw. Pwede ba yun, te?
Amin na siya, napakasarap kaya ng suka sa lugaw. Alam mo bang, dinadayo pa itong suka sa ha?
Ba't nagagalit kang hayop ka?
Kupal kaya, akala mo inosente ko eh. Kupal ka ba talaga?
Tinatanong lang. Laging galit to, no?